So what's up, what's up mga NONOY'S TV? Good morning, good morning, good morning. For today's video eh, pupunta na naman tayo ng Cagayan. Yan. After Cagayan to Ozamiz. Yan. Nandito tayo ngayon sa Robinson Terminal ng Butuan. So maaga tayo ngayon mga NONOY'S TV para maaga tayo makarating ng Cagayan. Yan. So sa baguhan sa channel ko, kalimutan mag-subscribe, like and share para lagi kayong update sa susunod ng mga video. Robinson. Yan. Ayan. Terminal tayo. Ayan. Ayan. Ayan.
Impormasyon, tawagin lang ang branch manager sa Multicon, Mr. Glenn G. Joson. Telephone number 0915-757-3511. Ako si Chon, 47 years old, usa ka Grab driver. Na-experience ko sa una nga magsige ko palit na mutindog, pero hindi kabalakan basin og motukar siya samtang drive. Maayo gani kay na-recommend siya sa ako ang anak. Na effective jud kuno ang Vertigon. Sa mga namatay na siguro, experience na nalipong. Salamat kaayo sa Vertigon. Dako kaayong tabang yun. Bida ang natural nga solusyon.
Grabe. Mga kahoy, mga NONOY'S TV. Papunta tayo ng Iligan ngayon. What?
So what's up mga Kanonoy's TV? Nandito tayo ngayon sa Mukas Port. Papunta tayo ng Ozamiz. Sasakay tayo dito ng barko. Yan, tatawid tayo dito. Malapit lang naman pero siguro mga 45 minutes ang pagtawid. Yan. Mukas Port. Ito mga Kanonoy's TV. Oh. Yan, ito yung tawiran. Ito yung bayan ni Boy Kilaw. Shout out sa iyo, Idol Boy Kilaw. Yan. Ito. Dito, taga dito si Boy Kilaw. Yan. Kagagaling pala dito nila Alcaraz. Alcaraz TV. Yan, pumunta sila dito eh. Taga Burias. Yan, shout out sa iyo, Idol. Nakarating ka dito sa bayan ni Boy Kilaw. Yan tayo naman doon, nakarating din pero nagtatrabaho tayo dito. Yan. Hindi makipag-collab. Makipag-collab sa trabaho. Yan. Tayo na, port. Yan. Ayaw ko kung magkano nga bayad dito. Patawid. Dito tayo. So, matagal tayong hindi nakabalik dito. Almost mga 6 years. Yan. Yan. Ticketing booth. Yan. Yan. So, update ko kayo mga Kanonoy's TV mamaya. Yan.
One,
Yan mga Kanonoy's TV.
1, 2, 3, go.
Yan.
Yeah, picture yan. Ikaw rin sa day.
Dito tayo ngayon sa doon tayo pupunta mga Kanonoy's TV. Oh. Yan. Yan, doon. Ito na yung sasakayan namin, oh. Tingnan mo kung gaano kabagal yan. Kaya ito mga sira-sira pa na mga barko. Yan. Hindi ko alam kung banda doon sila Boy Kilaw doon. Sila Boy Kilaw. Yan, ito yan, oh. Yan. Yan.
Yan. Pupunta tayo doon. Mocha Sport mga Kanonoy's TV. Yan. Oh, ayan o. Yan. Yan. Ozamiz. Ozamiz, mga Kanonoy's TV. Yan dyan yung Ozamiz. Diyan tayo pupunta. Yan. Diyan, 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 diyan. Ozamiz. Yan. Ah. Yan. Yan yung Ozamiz. Yan, Ozamiz yan. So, nandito na tayo sa loob ng barko. Ayan. Yung mga barko mga Kanonoy's TV, ang dami. Ewan ko kung ano to, mga sira yata ito. Yan. Mga sira na yata ito. Yan. So ituturo ko kayo doon sa dulo. Punta tayo doon sa dulo mga Kanonoy's TV. Ayan o. Yung mga tusok-tusok na yan, ano eh, bahay ng mga talaba yata yan eh. Talaba. Yan. Yung mga tusok-tusok na yan. Talaba, tahong, or may mga pang-trap sa isda. Yan. Yan o. Oh. Yan. Ito. Yan yung mga Kanonoy's TV yan. Yan, dyan sila Boy Kilaw. Yan, kasi nakikita ko yung mga vlog nila eh. Yan. Dami isda dito. Mababaw lang ito mga Kanonoy's TV. Kaya tingnan mo yung barko, mga hindi naman gaano kalaki yan. Yan yung ano, Ozamiz. Yan, Ozamiz yan. Diyan tayo pupunta.
Boss, meron boss.
So update ko kayo mga Kanonoys TV. Mamayang gabi sa Pagadian tayo matutulog. Yan, update ko kayo mamaya mga Kanonoys TV. Babo. So yun mga Kanonoys TV. Alis na kami. Ganito lang ito katulin yung sinakyan ko. Ano, saan tayo pupunta? Yung isla na yan. Ayan. Umuulan banda doon. Puntang Pagadian. Tama.
NONOY'S TV, pa-Zamboanga na tayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa bus. Ayan. Zamboanga na tayo. And then babalik din tayo dito sa 4.
Ha?
Kasi dito tayo sasakay ng eroplano pa Manila. Ayun,
Alam
yung kabundukan ng Pagadian. Kaalis lang namin mga
Mata na ko niya, abot ng pe, wa may tao na pan, sa na pan.
Ayan. Ganda ng view. Medyo makulimlim mga ka-NONOY'S TV. Ayan.
Ubod, no?
Ah, may ticket na ako. Oh, Zamboanga ako, Zamboanga.
Maapnan. 9, 10, 11, 12. Alauna, alas 2. Mga alas 3. Ah, Domingo mo ron? Alas 2. Alas 2. 3. Am ka? Ay, sayo pa, hayag pa ni maabot dito. PM ninyo, gindalan ka PM. Advance ko pa oras. Antos ka na. Basta mo na ikaw. Aksan na kapulito ko. Katagilid ang truck. Gamay ra pasahero ay tanawa ang wala bago lang down spring. Pa down spring no, last truck maayo.
Tagam, tagam mo.
<laughs>